Magandang araw mga ka-ventures. Pupunta po tayo ng Manila Bay but hindi tayo sa MOA tutuloy kundi sa bandang PICC po dahil medyo matao ngayon dahil Father's Day. Bago ang lahat, please subscribe sa aking channel, Routines and Ventures po, sa pagtangkilik ng aking mga videos.
Saan ang clinic niyo dito, kuya? Chino Roces to.
Ayun o.
Uy.
599. Ah,
Ayan, nakita ko bad trip.
Alol.
Udyukan pa ang bata sa Jollibee.
Dad, Dad, Daddy.
Oo.
Later! Later!
Ginagawa pala ito.
Itong nasa left side, yan po ang World Trade Center. Usually maraming nagaganap dyan ng mga celebrations, occasions, anniversaries. At dito naman, kakanan tayo papuntang Star City, mga ka-ventures. At makikita po ninyo ang magandang tanawin dito at mga buildings.
Ano, dumating na. Umikot ko.
Andyan? Eh, sino kasama dito?
Ayan o, Star City. Ang MOA sa kabilang side. Nandito tayo sa kabilang side.
Sila. Ah, malapit na.
Nasa kabilang dulo. Ay, sino?
Sharks Bay.
Gloria Maris. Coconut Palace to, anak. Yan o.
Hindi ito na.
Ayun yung kwarto.
Coconut Palace. Eh,
Swimming tayo dyan.
Awit sa'yo.
Gondo.
Nakita niya yun nakasombrero tulo.
Ayun yung court, oh.
Cute ng ano, court.
Kayo lang naman.
Ay, half court?
Walang ring. Tinanggal. Sorry.
Yeah.
Meron dun ah. Sa kabila.
Ganda na rin ngayon, oh. Wasak.
Was
<laughs> Parang hindi naman dyan nakalagay.
dati may nagbabasketball eh. Sorry.
Yo guys! Nandito tayo ngayon sa... Tawag dito ma? Ang tawag dito ma?
Manila Bay.
Yan, dito kami sa Manila Bay. At sana magbabasketball kami kaso cancel. Tinalikod yung ring namin. So dito kami ngayon. Gala-gala na lang. Enjoy!
Ito si Jeric, lagi itong kasama. Hi, Jeric. Anong interview kay ano, TJ? Kung ilan taon ka na, TJ?
O diploma. Tinanong ako di sa akin, diploma o diskarte. Ano daw mas mahalaga?
Ganon.
Sagot ko, bot. Ganun lang. Bot na nga. Kung may diploma, ano mas marami kang diskarte. Tara na.
Punta ba kayo doon sa kabila? Ah, sige. Nagpaluto ka hotdog? Dito lang kami.
Mahal daw. Ito, ito, dito.
Mm.
Let's ride! Iba ito?
Luma na kasi yan. Si Bunso lang ang pwede. What is that?
This is a crocodile. Ride by crocodile. Sa kalabaw. Kalabaw. Cow, yes! A carabao.
Hey, swim, swim, swim.
Di ba mamainit ka?
Nakaupo ako sa slippers ko.
O si Bunso?
Gusto daw niya umupo eh.
Ano yan sa sabaw?
What is this?
Hmm.
Oh, it's a wind. It's a wind. Oh, I swim. Okay, you a person swim. Swim. Well, you swim.
Hmm.
Swim, okay?
Susunod ka da?
Yeah. Hey. That? What that?
Ano yan?
What's that?
Shit.
Yeah. Dad, where's the
Oh. Gusto mo sumakay doon?
Oh.
Ha?
Okay, let's swim. Swim, okay? Let's swim. Swim.
Oh.
Swim, okay? Swim.
Oo.
Okay. Wait, seven. A queen? But the most see?
Iipit ang simento.
I want to
Baka mahulog yung tsinelas mo dyan, ha?
Okay.
Oh, hindi mo muna kukuha yan. Yung tatanggalin mo. Hawakan mo dati dito.
No.
Oh, oh. Oh, mahulog ka.
Mga ka-ventures, maraming salamat po
Okay?
Okay.
ulit at sa uulitin.
Let's swim.
Nothing ventured, nothing gained.
Swim?
Mm.
Yeah. Yes.